Hello there mga ka-good life. Good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Sana po ay nasa maganda kayong kalagayan. Ako po si Vilma Kapuga ng Tita V TRENDZ Chan. Magluluto po tayo ngayon ng pucherong manok. Okay, ano po yung pucherong manok? Samahan niyo po ako kung paano po magluto ng pucherong manok. Ito po ay pucherong Tagalog. <laughs> So, ayun, samahan niyo po ako. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Tita V TRENDZ Chan. At ang mga niluluto ko po dito ay mga pang-ordinaryong mga lutuin, pero masarap po. So, halika kayo, samahan niyo po ako. So, dito po sa isang kaserola, meron po tayo ditong manok. Ito po, bago ko po i-prepare itong mga ingredients ay inuna ko muna po itong manok. Pagkatapos ko pong linisan ng hugasan, nilagyan ko na po ito ng asin. Pagkatapos po ito ay ating pakukuluan. Okay. Lagay na po natin ang ating manok. Okay, ano pa po yung other ingredients? Meron po tayong sibuyas at paminta. Okay, meron din po tayong saging, patatas, pechay, at repolyo. And then, meron din po tayo ditong atsuete, asin at asukal. So, ayun po, samahan niyo po ako. So, nilagay na po natin ang manok sa kaserola. Sunod po natin ang ating sibuyas. Pa-cubes-cubes lang po. Ito po yung maliit na sibuyas po. 3 pirasong maliliit na sibuyas po. Kasi yun po yung mura ngayon na sibuyas, yung maliliit. So, ilagay po natin. And then, isama po natin ang ating buong paminta. Pagkatapos po ay ating lagyan ng tubig. Kaunting tubig lang muna po ang ating ilalagay. Para lang po maluto yung ating manok at saka lumasa po yung mga ingredients. May asin na po ito, paminta at saka sibuyas. So, ayun po. Medyo lamas-lamasin po natin ng kaunti.
Yan po ang sekreto ng <laughs> sarap yung nilalamas. Para po mag-mix po yung lasa ng sibuyas sa laman ng manok. So, atin na pong pakuluan. So, remember po, kaunti muna po ang tubig natin. Ayan po. Okay, takpan lang po natin. Hantayin po natin na kumulo ito. So, habang naghahantay po tayo upang kumulo ang ating manok, atin muna pong hanguin na itong ating mga ingredients. Tanggalin na po natin sa tubig ang ating mga sahog na gulay. Ang ating pechay. Ito po ay pechay Tagalog. So, minsan narapat din pong ibabad natin yung gulay natin sa tubig. Mga 30 minutes po kasi hindi po natin alam kung yan po ay bagong spray ba, bago nila hinango o bago nila hinarvest pagkatapos ibinenta sa market. Tapos <laughs> binili naman natin. So, kaya kinakailangan din pong ibabad natin ng mga 30 minutes para po kung yan man ay galing sa ano na kahahango o i-spray, matatanggal po, or kung kahapon lamang in-sprayhan po, mawawala po yung mga kung anumang ginamit dyan. So, dapat pong hugasan natin mabuti. So, eto na po, nangangamoy na po ang ating pinakukulo. So, ito, tanggalin din natin po. Kung mapapansin niyo po, ang dami kong gulay. Pero pag ito po ay nailagay na sa tubig at bumagsak na, kakaunti na po ito. Sa tingin lang po natin, napakadami. So, ito po, <laughs> marami din po akong nilagay na itong patatas. Bakit po madaming patatas? Kasi po, paborito ko po yung patatas at saka para sa aking alagang sityo. <laughs> Mahilig din po sa patatas yun. So, eto naman pong saging natin. So, mapapansin niyo po siya ay aking binalatan na. Bakit po binalatan ko na ito?
Kasi po, di ba po pag bibili tayo ng saging, mapapansin nyo bakit sabay-sabay na nahihinog ang saging. Kasi po, hilaw pa po iyan, itinutubog po nila sa tubig na mayroong mixture na hindi ko alam kung ano yun, para po sabay-sabay o mabilis silang mahinog. So kaya po tinanggal ko po yung balat para kung ano man po yung nilagay na mixture doon, hindi na natin makain. Kaya mas maganda po na tanggalin na lamang din. Pero yung iba po, kahit gano'n, nagsasahog pa rin sila. Pero ako po ayoko na pong isama yung balat. Kasi po yung balat sana nagbibigay siya ng kakaibang lasa sa ating nilaga. So ayan mga ka-good life. Nangangamoy na. Ang sarap, ang bango. Ayun. Hayaan lang po muna natin kumulo. So, eto. Na-ready na po natin ang ating ingredients. So, eto naman po yung atsuete. So, ang atsuete po para magkaroon ng kulay yung ating sabaw. So, ang gagawin po natin ito, lalagyan po natin ng tubig. Pwede pong mainit na tubig or maligamgam na tubig or pwede din pong tap water. So, ayan po, lagyan na po natin ng tubig. Wait lang po, kukuha ko ng tubig. So, ayan po, lagyan na po natin ng tubig ang ating atsuete. Ayan po. Mamaya lang po, malulusaw, magkakakulay na po yan maya-maya lang. Ayan. So, tingnan na po natin ang ating pinakukuluan. Oops. Wow. <laughs> So, see? Ang bango. Oops, nasaan ang ating sandok? Kuha lang po ako ng sandok. Okay. Haluin na po natin. So, isunod na po natin ang ating patatas. Okay, ganun din po ang ating saging. Okay, pagkatapos takpan po ulit natin. Antayin po natin maluto. Asan ang aking takip? Ayun.
Ayan po. So, hantayin lang po nating maluto. Okay, tignan po natin ang ating atsuete. Ayan po, oh, nagkakakulay na siya. Ayan. So, ayun, hantayin po natin kumulo. So, ayun po. Nakikita po <laughs> natin kumukulo na po siya. Check muna po natin. Okay, so yung atsuete po natin, oh, medyo nagkakakulay na po. Pero kung gusto po natin mas mabilis siyang magkakulay, lagyan po natin ng kaunting mainit. Ayan po. Pwede rin naman po kayong kumuha galing sa thermos. Basta meron lang kaunting init. Ayan po. Oh. Medyo nagkakaano na po. Wait lang po ta. At may tumugtog po dun, makaka-copyright na naman ako. <laughs> Ayun po, yung sinaway na yun. Sinaway ko na yung aking anak. Kasi po, kahit hindi ko naman po tugtog, oh, basta lang dyan, may napakinggan po yung si, ano, na may tugtog. Ilalagyan na po ng copyright. So kaya po, ayun, sinaway ko muna na wag munang magpatugtog. Yun po yung special child ko. Takpan po muna ulit natin. Mamaya ka na anak magpatugtog, ha? Say hello ka muna sa kanila.
Hi.
Kita ba mukha mo? Silip ka.
Hi.
Ayun, wag ka munang magpatugtog, ha? Kasi makaka-copyright tayo. Yung ano, yung sa YouTube na ano, parang tatanggalin niya yung music, ganon-ganon. Ewan ko, basta bawal <laughs> yung makopyright. So, ayan po. Malapit na po tayong makaluto. Mamaya na po tayo mag-add ng water para isang pakulo na lang. Okay, tingnan na po natin. Check natin kung malambot na ang ating patatas. So, meron pa pong matigas sa gitna. Takpan po ulit natin. Check po ulit natin ang ating patatas kung luto na.
Medyo meron pa din po. Pero yung iba po ay ano na, luto na. So, maglalagay na po tayo ng final na water kung gaano po yung tubig na gusto natin. O kung gaano po yung sabaw na gusto natin. So, para sa akin po, okay na yan. Ayan. So, yan po yung ating final na sabaw. So, kuha po tayo ng salaan. Maliit na salaan lang po. Kahit malaking salaan, wala <laughs> naman pong problema. So, ayan po. Atin na pong ilalagay ang ating atsuete. So, pwede rin pong ganun-ganunin natin para mag-mix yung kulay. So, ayan po. And then, pakuluin po natin ulit. So, mamaya po lalagyan lang po natin ng kaunting betchin. Hintayin po natin kumulo siya. Okay, tignan na po natin. Ayan, malapit na pong kumulo. Ito na po yung final na sabaw natin. Yes, di na ako mapakali. <laughs> Ayan. So, tikman na po natin. At least nagro-rolling bubbles na siya. So, kung mapapansin po natin, medyo madilaw na po yung sabaw. Ayan. Oh, madilaw na po yung sabaw natin. So, tikman po natin para malaman natin kung sakto na po ba yung tubig natin. Ah, sakto na po yung alat. <laughs> Kulang pa po tayo sa alat.
Ayan. Titikman nyo din po yung inyong mga niluluto. Ayan. So, magdagdag po tayo ng asin. And then, lalagyan po natin siya ng sugar. Kasi po ang pucherong Tagalog, ito po ay may sugar talaga. Parang nilaga na may atswete na mayroong tamis. Yun po ang pucherong Tagalog. Merong dark ano sa sugar. <laughs> Yan lang po minsan ang hindi kagandahan sa ano, sa DD or sa brown sugar. Kasi po minsan merong mga maitim-itim, kaya tinatanggal ko po iyan. Ayan. So, 3 tablespoon po ng sugar. Hindi ko pa po mag-gets yung tamis. Ayan. 5 tablespoon na po. Ay, sorry, nalaglag. 5 tablespoon na po yun ng sugar. Ayun, sakto na po yung tamis. Mamaya po tayo maglalagay ng vetsin. So, ihulog na po natin ang ating gulay. Ihulog na po natin ang ating gulay. Kasi po may nagsasabi daw po, ang hina daw po ng boses ko. Yun na po talaga yung normal na boses ko. So siguro by next time mag-aano ako ng microphone. Meron po kasi ako dyan lapel, kaya lang hindi ko lang din po alam kung po pwede po yung lapel. Minsan ito-try ko po yun.
Meron din po kasi ako dyan na ano, yung wireless na speaker. Hindi ko alam kung paano gamitin. So, kaya hindi ko po magamit. So, isunod na rin po natin itong pechay. Takpan po natin hanggang sa makakulo. So, ayan po. Check na po natin. Okay. Ilubog-lubog lang po natin yung mga gulay. So, haluin natin. Okay, haluin lang po natin. Tapos, lagyan lang po natin ng kaunting salt. Teka po. Ba't ba dumidilim? Ayun. Ay, kaunting betchin. Ayan lang po. Kaunting-kaunti lang po yan. So, isang pinch lang po siya ng salt, ng betchin. Ayan. May natirang kaunti. Taktak na natin, sayang naman. So, ayan po, nag-iba na po ang kulay ng ating gulay. So, patayin na po natin at iyan po ay luto na. So, tayo po ay magtitikiman na ang paborito kong bahagi. So, kuha po tayo ng isang piraso ng manok. Ay, sumama po. Isang gulay. At saka sabaw. So, ay, hindi ko po pala napatay. Patayin na po natin.
Huwag na po nating takpan kaagad kasi malalabog po yung gulay. Kuha po akong kutsara. So, ayan na po. Ito na po ang ating pucherong Tagalog. Ayan po. Meron po siyang patatas. Ayan. So, ito na po yung patatas. Ito rin po yung saging. Ito na po ang ating manok at ang ating cabbage o repolyo. And then ang ating pechay Tagalog. So, tikman na po natin. So, ganun po yung texture niya. Wow, tikim na po. Tikman natin. Wow, super sarap. Ayan. Manamis-namis na maalat-alat. Wow, sarap. Wow, super sarap. So, kain po tayo. Ang hirap. Kuhanin nyo na. <laughs> Ayan, tikman po natin yung ating manok. So, tikman po natin ang ating manok. Ayun po. Lasang-lasa po yung manok, yung kaunting alat ng manok. May kaunting alat po yung manok. So, ibig sabihin malasa po yung manok. So, pagka ganun po yung niluto natin sa umpisa ay pakukuluan muna natin sa kaunting tubig na mayroong asin, sibuyas at paminta. So, yun lang mga ka-good life. Wait lang. <laughs> Share ko lang sa inyo itong lasa ng saging. Ayan po. Sarap. Manamis-namis po yung saging. At saka ito naman po yung patatas. Saktong-sakto po sa lasa. Wow, super sarap. Humigop po tayo ng kaunting sabaw. <clears throat> Sarap. So, yun lang mga ka-good life. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe my YouTube channel, Tita V Trendz Chan. God bless you po. I love you all. Bye-bye. See you on my next vlog.